Welcome to Bethel Online Education Hub. Learn anytime, anywhere. Don't forget to like, comment, share, and subscribe for more. Let's learn together, the Bethel way.
So, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon ay dumako na tayo sa unang yugto ng ating subject kung saan tinatalakay ang ating wika o wikang pambansa. So, now let's proceed. Wika at wikang pambansa. So, ano nga ba yun? So, ang wika daw ay isang mahalagang kasangkapan sa pakikipagtalastasan at pag-unlad ng kultura, lalo na ang ating lipunan. Sa pamamagitan daw ng wika, naipapahayag natin ang ating saloobin, kaisipan at damdamin, kung saan isa daw tong tulay na nag-uugnay sa mga tao at bumubuo ng pagkakaisa sa isang bansa. Sa konteksto daw ng Pilipinas, ang wikang pambansa ay may mahalagang papel sa pagbubuklod ng mamamayan na mula sa iba't ibang rehiyon at may kanya-kanyang katutubong wika. So yun daw yung pinagkaiba ni wika at wikang pambansa. Again, ang wika daw isang mahalagang kasangkapan kung saan pinapakita ang pakikipagtalastasan at pag-unlad ng kultura, lalo na sa lipunan. At sumunod, ang wikang pambansa naman daw ay isang mahalagang papel kung saan pinagbubuklod ng mamamayan na mula sa iba't ibang rehiyon at may kanya-kanyang katutubong wika. So, yun siya. Diba, pag nagpunta sa ibang lugar o sa ibang probinsya gaya ng Bicol at iba pang lugar, nagkakaroon ng pagkakaiba-iba ng salita. So, itinatag daw ng Pilipino bilang wikang pambansa upang magsilbing simbolo ng ating pagkakakilanlan at pagkakaisa bilang lahi. Bagamat daw tayo binuo ng maraming wika at dialekto, kung saan ang pagkakaroon daw ng wikang pambansa ay nagsisilbing daan sa mas mabisang komunikasyon at pag-unlad ng lipunan. Sa pagtalakay ng paksang ito, ang ating uunawain ang kahalagahan ng wika at ang kasaysayan ng wikang pambansa at ang papel nito sa pagkabuo ng isang matatag na sambayanang Pilipino. Sumunod, ang wika ay mahalagang instrumento ng komunikasyon. Ito ay nakatulong sa pagkakaroon ng mabungang interaksyon. So, dyan makikita nyo sa picture yung babae, marami siyang sinasabi. At yung sa sumunod na picture ay yung wika. So, sabi nga, ang wika daw ay isang komunikasyon kung saan nagkakaroon ng pag-uusap, pakikipagtalastasan at pagbibigay ng mga iba't ibang dialekto. So, nagkakaroon tayo ng interaction once na tayo ay nakikipag-usap sa iba. So, yun ang wika.
Sumunod, wika. Ang wikang salita ay nagmula sa salitang Latin, sa lengua, na ang literal na kahulugan ay dila. Kaya't magkasintunog ang dila at wika. Ito daw ay sumisimbolo sa salita ng mga kaisipan, saloobin, behikulo o paraan ng paghatid ng ideya, opinyon at pananaw, lohikal na kabatirang ginawa. So, ayon daw kay Hughes, 1991, ang wika ay sistema ng tunog o sagisag na ginagamit ng tao, lalo na sa komunikasyon. Ang pagsasalita ng tao daw ay tinutukoy na sistema ng tunog kung saan binubuo ang sagisag ng isang wika. So, ang wika daw ay simbolo ng tunog at tuntunin na ginagamit ng mga tao upang magpahayag ng kaisipan, damdamin at saloobin. Ito din ang pangunahing kasangkapan kung saan ang ginagamit natin sa komunikasyon at nagsisilbing tulay para magkaunawaan ang isang tao sa isang lipunan. Ginagamit din ang wika sa pang-araw-araw, katulad ng pakikipag-usap, sa pamamagitan ng pagsulat sa mga palabas o sa media, at maging paghubog sa ating kultura, lalo na yung pagkakakilanlan ng isang bansa. Sa pamamagitan daw ng wika na ipasa mula sa isang henerasyon tungo sa susunod ang kaalaman ng tradisyon at paniniwala. So, sa pinakaikli, ang wika daw ay kasangkapan ng tao kung saan nagpapahayag ng kaisipan, damdamin at saloobin upang makipag-ugnayan sa kapwa. So, halimbawa, yung pang-araw-araw na buhay, katulad ng pakikipag-usap, di ba tinatanong natin, kumain ka na ba? Ito naman daw yung ginagamit nating wika. O, ito pa, example, good morning, ginagamit ng wikang Ingles. Di ba yung kumain ka na ba, ginagamit ng wikang Pilipino. Tapos yung good morning, ginagamit ng wikang Ingles. So, sa pagsulat naman daw, ginagamit ang wika sa paggawa ng liham, sanaysay, tula o text message. Halimbawa, pagsulat ng love letter o yung post sa social media, yung mga mensahe natin, kunyari pag may binabati or may appreciation post tayo. Doon, gumagamit na tayo ng wika. So, paano naman yung sa pagkanta at panonood? Siyempre, gumagamit tayo ng wikang Pilipino, gaya ng pagkanta ng title na Buwan ni J.K. Labajo. Diba? Gumagamit siya ng wikang Pilipino. Then sa panoorin sa TV Patrol, example natin, CNN Philippines, English, sa mga news. Diba sa ibang channel, once manood tayo ng news, ay gumagamit ng wikang Ingles.
Ganon din syempre sa ating panitikan. Mga akdang panitikan gaya ng Noli Me Tangere ni Rizal, isinulat sa wikang Kastila. Yung Alamat Naman ng Pinya, isang kwentong bayan sa wikang Pilipino. So, next, yung dialekto o katutubong wika. Yung unsa imong ngalan, ito daw ay galing sa wikang Tagalog pero sa Cebuano. Ito na yung mga dialect natin. Yung kumusta ka, ito daw ay galing sa Ilocano din. Yung Kenny Kamangan, galing naman ito sa Kapampangan. So, ang mga halimbawa na ito ay nagpapakita ng wika ay hindi lang sa salita kundi sa isang buhay na bahagi ng ating pagkatao at kultura, saan ginagamit natin ito para mabahagi ng ating buhay at maibahagi natin sa ibang tao. So, yun yung wika. So, ang wika din daw ay para sa tao, pero bagaman ang mga hayop din daw ay mayroong komunikasyon. Hindi din daw matuturing ang wika na ito kung sa makatuwid ay wikang tinutukoy, pagtalakay ay ginagamit sa pakikipag-ugnayan sa kapwa-tao. So, ang wika ay para daw sa lahat, hindi lang sa tao. Meron ding komunikasyon katulad ng mga hayop. Siyempre, example, yun sa hayop ay, di ba pag may nakikita silang ibang aso, nagtatahulan sila. O kaya pagpapakainin na sila, di ba nagkakaroon kayo ng communication dalawa, nakikipag-usap kayo. Example, yun sa aso. Once na nagpakain ka, o kaya lumapit ka, nakita ka niya, nakikipagharutan sa'yo yung aso o ginagalaw niya yung buntot. So, once na tumatahol yun, meron na siyang nais sabihin sa'yo. Tapos ikaw minsan, kinakausap mo siya. Ganun yung example sa mga hayop. Hindi lang naman daw para sa atin tong mga tao, ganun din sa kanila. So, ang wika ay para sa lahat. Ito daw ay para sa tao, sa lipunan at sa bansa. Ito din daw ang pangunahing kasangkapan ng bawat individual upang makipag-ugnayan, magpahayag at makibahagi sa kultura at kaunlaran ng lipunan. Para sa bawat individual, ginagamit natin ang wika upang ipahayag ang ating iniisip, nararamdaman at kailangan. Sa simpleng pagsabi ng masaya ako o nasasaktan ako, napapadali ang pag-unawa ng ibang tao sa ating kalagayan.
Ganon din syempre para sa pamilya at komunidad. Ang wika daw ay nag-uugnay sa mga miyembro ng pamilya at komunidad. Sa pamamagitan ng wika, naipapasa ang mga tradisyon o aral at nagpapahalaga sa susunod na henerasyon. Siyempre, sa bansa, meron din daw wikang pambansa upang pagkaisahan ang mga mamamayan ng isang bansa na may iba't ibang katutubong wika sa Pilipinas. Ito din daw ay Pilipino, nagsisilbing sagisag ng ating pagkakaisa at pagkakakilanlan bilang Pilipino. Siyempre, ganun din sa edukasyon at kaalaman. Ang wika daw ay ginagamit sa pagtuturo, pagkatuto at pagkasulat ng mga libro. Kung walang wika, mahirap maipasa ang mga kaalaman mula sa guro patungo sa mag-aaral. Katulad ng ginagawa natin, once na nagtuturo yung teacher, nagkakaroon kayo ng komunikasyon. Lalo na kung may itinatanong na mahalaga. Example, nagtanong ako sa inyo ng wika. Ano ba ang wika para sa inyo? So, dun pala, nagkakaroon na tayo ng komunikasyon about sa wika. So, ang wika ay para sa bawat isa sa atin. Ito ay hindi lamang instrumento ng komunikasyon, kundi salamin ng ating pagkatao, kultura at pagkabansa. So, yun yung wika. So, kanina, tinalakay natin ang wika. Ngayon naman ay dumako tayo sa wikang pambansa. So, ang wikang pambansa ay isang wikang kinikilala at ginagamit bilang simbolo ng pagkakakilanlan, pagkakaisa at pagkabansa ng isang lipunan o bansa. Ito ang wikang nagsisilbing pangunahing kasangkapan ng komunikasyon sa mga mamamayan ng isang bansa, lalo na sa mga usaping pambansa tulad ng pamahalaan, edukasyon, batas at media. Noong sa konteksto daw ng Pilipinas, ang Pilipino daw ay tinadhana ng saligang batas noong taong 1987 bilang wikang pambansa. Nakasandig ito sa Tagalog, ngunit bukas ito sa mga salitang mula sa ibang katutubong wika sa Pilipinas at sa mga banyagang wika. So, ang wikang pambansa daw ay hindi lang paraan ng pakikipag-usap, ito din daw ay puso ng isang bansa sa pamamagitan ng wikang Pilipino na ipapahayag natin ang ating pagmamahal sa bayan, kultura at pagkakaisa bilang Pilipino.
So, ang wikang pambansa ay opisyal na wika kung saan ginagamit bilang simbolo ng pagkakaisa, ganun din sa ating pagkakakilanlan bilang isang bansa. Ito din daw ay nagsisilbing pambansang wika na nag-uugnay sa mamamayan mula sa iba't ibang rehiyon at may katutubong wika. Yun yung kanina kong sinabi na ang wikang pambansa daw ay hindi lang paraan para makipag-usap. So, sa Pilipinas, ang Pilipino ang wikang pambansa ng Pilipinas sa Saligang Batas noong 1987. So, yun yun. Ito daw ay batay sa Tagalog, ngunit bukod sa mga salita mula sa iba pang wika sa Pilipinas at maging sa banyagang wika. Ginagamit din itong sa edukasyon para maituro at malaman ng mga kabataan o ng mag-aaral na hindi lang isa ang salitang wika, kundi may iba't iba itong paraan o iba't ibang layunin. So, sa pamahalaan, mass media at sa araw-araw na komunikasyon. So, may layunin ang wikang pambansa katulad ng pagkakaisa. So, tinutulungan nito ang pag-isahin ng mga Pilipino na may iba't ibang katutubong wika. Katulad ng sa pageant, yung mga Miss Universe, di ba? Lahat ng manonood o yung mga naging fans ng Miss Universe, noon ng pambato natin sa Pilipinas at sa ibang lugar o sa ibang country, ay nagkakaroon na tayo ng komunikasyon katulad ng pagpo-post sa social media, humihingi ng tulong, ng likes and share, komento, ano yung mga nakikita nyo doon. So, doon pa lang nagkakaroon na ng pagkakaisa ang bawat Pilipino na mayroong iba't ibang wika o katutubong wika o dialekto. Example, si Chelsea Manalo from Bulacan. Tapos siya yung pinanlaban sa ibang bansa. Tapos mayroon silang iba't ibang, dito sa Pilipinas may iba't ibang dialekto. Katulad ng mga Cebuano, Ilongga, yung mga naging kasamahan niya nun. So, ganon, nagkakaroon sila ng pagkakaisa. Lalo na yung bayanihan. Diba? Doon pa lang, nagkakaroon ng pagkakaisa ang mga Pilipino. Ganon din sa ating wika. So, meron din tayong tinatawag na pagkakakilanlan kung saan naging sagisag ito ng ating mga Pilipino. Ganon din sa komunikasyon, mas pinadali daw nito ang ugnayan sa mamamayan mula sa iba't ibang bahagi ng bansa.
So, yun nga, yung kanina, basta mag-post lang tayo ng mga about sa pangyayari, sa mga news, nakakarating din sa iba't ibang lugar, hindi lang sa ating bansa, kundi sa iba't ibang panig ng mundo. Kunyari, yung mga balita sa telebisyon tulad ng TV Patrol, di ba Pilipino yun? Tas sa ibang bansa, iba balita din yun. May mga nakakanood na Pilipino kung saan pwede nilang i-share sa iba kung ano yung napanood nilang balita or news. Doon pa, nagkakaroon na ng wika, lalo na ng wikang pambansa. Mga pambansang dokumento o batas sa isinalin sa Pilipino. Pagtuturo sa paaralan gamit ang Pilipino bilang medium ng pagtuturo. So, yun yung wikang pambansa. Sumunod, dumako naman tayo sa wikang opisyal. Ang wikang opisyal daw ay wikang itinakda ng batas na gagamitin sa mga opisyal na komunikasyon ng pamahalaan. Ito ang wikang ginagamit sa dokumento o pampamahalaan, pag-uusap ng mga korte o mga komunikasyon at sistemang edukasyon. Wikang ginagamit sa mga formal na transaksyon at komunikasyon ng pamahalaan. Ayon din na sa Saligang Batas in 1987, ang wikang opisyal daw ng Pilipinas ay Pilipino at Ingles. Ginagamit ang Pilipino at Ingles sa pagsulat ng mga batas, dokumento, mga opisyal na anunsyo, pag-aaral ng paaralan, formal na talumpati ng mga opisyal. So, ang wikang opisyal daw ay hindi lamang sa pampaaralan, kundi gano'n na din sa mga talumpati ng opisyal, kung saan daw nagkaroon ng dalawang dialekto. Meron tayong Pilipino at Ingles. So, sa ngayon, pansin naman natin na habang tumatagal, mas marami tayong napag-aaralan ng mga iba't ibang lengguwahe o na galing sa ibang bansa. Nandiyan yung natututo ka magsalita ng Korean, ng mga taga-Saudi at iba't pang lugar doon. So, nai-apply natin sa sarili natin. So, ang wikang opisyal din daw ay tinakda noong 1987 bilang saligang batas, kung saan nagkakaroon daw ng komunikasyon gaya ng pakikipag-usap sa korte o formal na komunikasyon at sistema edukasyon. So, di ba, alam niyo naman sa politika, hindi lang basta bigay ka lang ng salita, kundi nagiging kakaroon din ng aral o kakaroon din ng komunikasyon.
Lalo na example, sa sistema naman ng edukasyon, pinag-uusapan kung paano ba magiging mangyayari sa susunod na henerasyon, mapapatuloy pa ba natin o maisasagawa pa rin natin yung ginagamit nating wika. O baka naman sa susunod na henerasyon, hindi na natin gamitin ang sarili nating wika na tinatawag nating Tagalog at Filipino. So, ayon nga doon sa Saligang Batas ng 1987, ang wikang opisyal ay Pilipino at Ingles. Yung Pilipino daw ginagamit sa mga opisyal na komunikasyon. Yun yung batas at dokumento sa pambansang wika. So, sa Ingles naman, ginagamit din sa batas at edukasyon at mga legal na document. Example doon, yung mga sa paper natin, paperworks, yung mga research, yung mga personal na dokumento. Doon, gumagamit na tayo ng wikang Ingles. Sa Pilipino naman, ganun din, ginagamit din natin siya sa dokumento, lalo na sa pakikipagkomunikasyon, lalo na din sa batas. So, ang pagkakaiba ng wikang opisyal at wikang pambansa, yung una dyan, yung layunin. Yung sa wikang pambansa, merong pagkakaisa ng bansa. Sa wikang opisyal naman, gamit sa pamahalaan. Okay, tandaan. Halimbawa, Pilipino sa wikang pambansa. Tapos sa wikang opisyal naman, Pilipino at Ingles. Okay. Next, yung saan na ginagamit. Sa wikang pambansa, ginagamit bilang kultura o media o identidad. Sa wikang opisyal naman, ginagamit siya bilang batas at dokumento at edukasyon. Halimbawa, paggamit ng wikang opisyal, mga batas at legal na dokumento ay sinulat sa Pilipino at Ingles. Yun yung wikang opisyal. So, sa pagsagot naman ng mga government form at karaniwang nasa Ingles. Pagtuturo sa kolehiyo at universidad, madalas ang Ingles lalo na sa agham at teknolohiya. So, minsan, nakakalimutan na rin natin ang sarili nating wika. Ginagamit na natin yung wikang Ingles kaysa sa wikang Tagalog o wikang Pilipino o wikang pambansa. Diba? Gaya lamang ng mga impormasyon sa mga news na napapanood natin sa TV, yung mga balita dito sa ating lugar o sa ating bansa, gumagamit na tayo doon ng wikang Ingles. Hindi na natin nagagamit yung sarili nating wika.
So, ang wikang opisyal ay mahalaga sa pagpapatakbo ng gobyerno at pagbibigay ng malinaw na impormasyon sa mamamayan sa Pilipinas. Pilipino at Ingles naman daw ay nagsisilbing tulay ng pamahalaan at ng mga mamamayan para sa mabisang komunikasyon at serbisyo. So, yun yung wikang opisyal. Pakitandaan, wikang opisyal at wikang pambansa. Sumunod, ang wikang panturo. Ang wikang panturo daw ay isang wika na ginagamit ng guro sa pagtuturo ng mga aralin sa loob ng silid-aralan. Ito daw ay medium o paraan ng pagpapaliwanag ng mga konsepto, ideya at impormasyon sa edukasyon. So, sa Pilipino, ginagamit sa mga asignatura tulad ng Araling Panlipunan, Edukasyon sa Pagpapakatao at Pilipino. English naman, ginagamit sa Math, Science at English. Magagamit ang wika sa pag-unawa ng mga asignatura, mapapatibay din ang kasanayan sa komunikasyon. So, may uri ng wika gamit ang wikang panturo, yung wikang opisyal. So, ginagamit sa pantransaksyon sa pamahalaan. Ang wikang pambansa naman daw ay simbolo ng pagkakaisa at identidad ng isang bansa. So, yun nga yung wikang panturo o ginagamit din ang wika kung saan nakapaloob yung wikang pambansa at wikang opisyal. Pakitandaan. So, ang wikang panturo ay wika na ginagamit ng guro sa pagtuturo sa paaralan. So, once na nagtuturo yung teacher, ang gumagamit na siya ng wika. Example, sa pakikipag-usap sa estudyante, itinuturo niya yung kung ano ba yung lesson gaya ng ginagawa natin. Nagkakaroon na dun ng wika o nagkakaroon na ng komunikasyon. So, ito din ang wikang ginagamit sa pagpapaliwanag ng aralin. Katulad ng ginagawa ko, kailangan maipaliwanag sa mga mag-aaral kung ano ba yung tinatalakay o yung ano ba yung impormasyon na dapat nilang makuha doon sa pinaka-topic. So, sa paggawa lang din ng pagsusulit, doon nagkakaroon na din ng komunikasyon. Kunyari, yung student nagtanong kay teacher ng, teacher, bakit, ano po ulit yung question sa ganito? Ano po ba yung ganyan, ganyan? So, doon pa nagkakaroon ng pakikipag-usap o pakikipagtalastasan sa mga mag-aaral, gaya ng debate naman, di ba? So, sa pakikipagtalastasan, ginagamit natin to sa eskwelahan. Yung tinatawag natin debate, batuhan ng mga salita na kung saan magkakaroon ka ng ideya. Ano ba rin yung example, ano ba yung komunikasyon? So, may dalawang estudyante na naglalaban, kanya-kanya silang explanation regarding that, kung sasang-ayunan ba ng isa o hindi. So, ang layunin ng wikang panturo, mas mapadali ang pagkatuto ng mga estudyante, maging epektibo ang pagtuturo sa pamamagitan ng paggamit ng wikang madaling maunawaan ng mag-aaral. So, magsisilbing tulay sa pag-unlad ng kaalaman at pagkatuto sa iba't ibang asignatura. So, yung wikang panturo daw ngayon sa Pilipinas ay tinatawag na nating Mother Tongue-Based Multilingual Education o yung MTB-MLE na program ng DepEd. Una na dyan sa kindergarten hanggang grade 3. Ang ginagamit ng wikang panturo ay yung unang wika o katutubong wika ng mga bata. Example, o yung halimbawa Ilocano, Cebuano, Hiligaynon, Waray, at iba pa. So, dun pala nakapaloob yung unang wika at katutubong wika sa subject na mother tongue. So, sa grade 4 naman, grade 4 pataas, ang Pilipino at Ingles. Pangunahing wika ng panturo. Yun nga, yung Pilipino at Ingles. So, sa Pilipino again, yung tinatawag na araling panlipunan, edukasyon sa pagpapakatao, at iba pa. So, sa Ingles naman, yung math, science, at English. Yun yung ginagamit sa grade 4. Grade 4 pataas hanggang college. Halimbawa, sa isang eskwelahan sa Cebu, yung Cebuano ang wikang panturo sa kinder hanggang grade 3. Tapos sa isang high school naman, English ang ginagamit sa pagtuturo ng science. Tapos yung Pilipino ang ginagamit sa pagtuturo ng panitikan o araling panlipunan. So, ang wikang panturo daw ay mahalaga at epektibong edukasyon kapag ang wika ng guro ay naintindihan ng mga estudyante, mas mabilis na unawaan ang aralin at mas aktibo silang nakikihalok sa klase. So, yun yung wikang panturo. Again, sa wikang panturo, nakapaloob yung alin? Pakikipagtalastasan at pagpapaliwanag sa aralin. So, sa grade 4 daw, meron dalawa. Ito yung Pilipino at Ingles. Tapos sa grade 3, yung unang wika at katutubong wika.
So, next, talaan ng pagkakaiba ng wikang opisyal, wikang panturo, at wikang pambansa. So, meron tayong uri ng wika. Nandiyan yung wikang pambansa. Ang kahulugan nito, wikang pagkakakilanlan at pagkakaisa ng bansa. Sa gamit naman, simbolo ng identidad o kultura ng isang bansa. So, sumunod yung wikang opisyal, wika na itinakan ng batas para sa formal na komunikasyon sa pamahalaan. Nandiyan yung dokumento ng gobyerno, batas opisyal na anunsyo. So, yun yung wikang opisyal. Then, lastly, yung wikang panturo. Wika daw na ginagamit bilang medium ng pagtuturo sa paaralan. Ang pagtuturo daw ng mga asignatura sa klase. So, yung iba't ibang uri ng wika. Pakitandaan, wikang opisyal, wikang panturo, at wikang pambansa. So, dito na natatapos ang ating talakayan sa ating unang yugto ng ating lesson. So, maraming salamat. Pakiabangan ang susunod na yugto ng ating lesson.